Good day to everyone. Welcome po sa ating pong devotional Bible message po ngayon. Ay ating pong pag-aaralan ano po ba ang isang bagay na kailangan po muna ng isang tao bago po siya makapasok sa kalangitan, no? Kung saan po nakatira ang ating pong Panginoong Hesukristo. Now, makikita po natin ngayon sa banal na kasulatan ang unang bagay po na kailangan po ng isang tao bago po makarating o makapasok sa langit. Makikita po natin sa Romans chapter six verse twenty-three, ang sinabi po ng Biblia, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life." Ang kabayaran po ng kasalanan ng tao ay kamatayan. Ito po yung dagat-dagatang apoy. Ito po yung impyerno. Pero ang binibigay po ng Diyos ay buhay na walang hanggan. It is the gift of God, no? Eternal life. Ito po yung kailangan po ng tao, ay ang buhay na walang hanggan. Sabi po sa Ephesians chapter two verse eight and nine, "For by grace are you saved." Sa biyaya kayo'y naligtas through faith, pananampalataya po sa ating Panginoong Hesus. And that not of yourselves. Ito po ay hindi sa ating mga sarili, hindi sa ating kakayahan, hindi sa ating katalinuhan. Sabi po sa Biblia, it is the gift of God. Ito po ay regalo ng Diyos. Ito po ang kailangan ng tao, ang regalo ng Diyos. At ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan, kaligtasan. No? Ito ay galing po sa Diyos, gift. No po? At not of works, hindi po sa ating mga gawa na kabutihan, lest any man should boast. Kasi po, pwede nating ipagmayabang, na pwede natin sabihin, ay kasi naglilingkod ako sa Panginoon, ay kasi mabait ako. No, hindi po. Kulang po yan. Kailangan po ay yung talagang uh, ikaloob ng Diyos na hindi natin pinagpaguran, kundi pinagpaguran ng ating Panginoong Hesukristo, no, sa krus ng Kalbaryo. Kaya ang ibig sabihin po ng gift, ito po yung mga bagay na hindi natin pinagpaguran. Sa Romans chapter eleven verse six, doon po natin makikita na ang biyaya, kung biyaya, ay ito'y walang mga gawa. Kung ito'y gawa, ito po ay kailangan po, no, na may gawa po talaga ang isang tao. Pero sabi ng Biblia ay iba po, ano, ang biyaya ay biyaya. Merong mga taong nag, nagtrabaho, no. Ito ang ating Panginoon Jesus. Siya lang pagod lahat para tayo mapatawad sa ating pong mga kasalanan. Siya ang gumawa ng paraan at nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po siya ay nabuhay na maguli. Kaya ang kailangan po ng tao ay gift. Ito po yung buhay na walang hanggan. Ipinagkakaloob po ito ng Diyos, no, sa atin, sa tao. No, ang kailangan lang po ay magsisi tayo sa ating mga kasalanan, humingi tayo ng sorry sa Diyos, at tanggapin po natin si Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Si Kristo po ang regalo. Kailangan po pumasok sa ating puso sa panalangin. No, sinabi natin, Lord, patawad po sa aking nagawang pagkakasala po sa iyo. At ngayong oras po na ito, tinatanggap ko po sa aking puso ang iyong anak na si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kaya po, ang kailangan po muna ay magkaroon po ng gift ang isang tao. Ngayon po, buhay pa po tayo, ang kailangan naman po natin ngayon ay reward. O, paano tayo magkakaroon po ng reward? Ang reward po ay makikita natin sa, sa Romans, ano, sa Revelation chapter uh, twenty-two verse twelve. No, ang sabi po ng Biblia, "And behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be." Okay? Ang reward naman po ay pagkakaloob po ng Panginoong Kristo sa isang uh, ligtas na po, sa isang meron na pong uh, gift. Kaya kung meron ka ng gift o meron ka ng Kristo sa puso, maglingkod ka ngayon sa Panginoon. Tumulong ka ngayon sa simbahan, tumulong ka ngayon sa kapwa mo. At pagdating ng Panginoon Jesus at tayo ay umakyat na sa langit o binawian tayo ng buhay, nandun na tayo, ay pagkakalooban tayo ng Panginoon ng reward. Ang reward po na ito, yung mga five crowns, okay, na ipagkakaloob po ng Panginoon sa atin at posisyon din po natin doon po sa langit. Na makikita po natin, mga minamahal, ay ang unang bagay para tayo makarating sa langit na kailangan natin, gift. Okay? At mag-gift na tayo, maglingkod tayo ngayon sa Panginoon, magkakaroon naman tayo ng reward. Kaya ang kailangan lang po para makarating tayo sa langit, kailangan po muna ay gift. Wala na pong iba. Regalo po, buhay na walang hanggan. Amen? Kaya po salamat po sa inyo pong uh, panonood at uh, sa inyo pong natutunan po ngayon. Ay sana po patuloy kayong manood po at mag-subscribe po sa aking uh, YouTube channel po na ito, na Devotional Bible Message. To God be the glory. Sa muli po.